Samantala, sa pagkakataon pong ito, tayo ay pinalad na makakausap for update si Labor Secretary Bienvenido Laguesma. Secretary Laguesma, good morning po. John Ibanez po ito. Live na po tayo sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Yes, uh, magandang umaga, John. Magandang umaga din po sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Alright, unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon on a Tuesday morning, uh, Secretary Laguesma. Hingi lamang po ako ng update. Ah. Gawa ng uh, kahapon, mukhang uh, nagpahayag po kayo ng pagkadismaya dahil sa mababang resulta po ng mga POGO worker na nakibahagi sa ikinasa niyong uh, job fair. Any update on this, Secretary Laguesma, please?
Una muna, John, maraming salamat din sa pagkakataon. Yes, uh, medyo uh, naano tayo, nalungkot tayo. Actually, hindi naman tayo nadismaya kasi alam natin may mga kadahilanan siguro kung bakit hindi rin nakarating yung mga pinatutungkulan nung amin pong uh, isinagawang job fair noong uh, nakaraang Huwebes, uh, October ten.
Apo.
Pero ganun pa man, uh, marami ring mga hindi mga I G L workers na dumalo o nag-join at uh, marami din po sa kanila pinalad na makakuha uh, ng trabaho. Out of yung pong mga nagkasilahok, uh, John, na I G L workers ay uh, meron pong na-hired on the spot na tatlumpu't tatlo.
Mm-hmm. Alright.
Uh, alam mo kasi, John, na uh, dalawang klase ang uh, amin pong uh, rehistrasyon, uh, yung po yung physical, ikalawa po yung online.
Aha.
Uh, marami din, John, ang nag-online, mahigit na isang libo. Subalit mga three hundred lang yung nakadalo doon sa atin pong job fair last Thursday. Kaya naman, uh, nagpulong po kami kahapon ng atin pong uh, regional directors na kung saan mayroon pong mga I G Ls kagaya po dito sa N C R at saka sa Region four eight.
Mm-hmm.
At magsasagawa po kami ng uh, panibago pang uh, job fair sa darating na buwan.
Apo.
At uh, uh, salamat nga sa pagkakataon nito kasi makakabahagi, maibabahagi mo ang uh, impormasyon na nagbabalangkas uli kami ng panibagong job fair para sa kanila.
Mm-hmm. Apo.
At uh, lalawakan pa po namin yung uh, pagpa, pagpaabot ng impormasyon dahil uh, yung siguro marahil yung iba, karamihan sa kanila may trabaho pa eh.
Apo.
At marahil hindi pa nila nasisense o nararamdaman yung urgency.
Mm-hmm.
Eh napakabilis ng panahon, John.
Mm-hmm.
Siguro na uh, kalahating uh, <laughs> buwan na tayo ng Oktubre at uh, andyan na yung uh, end of the year, no?
Opo.
So medyo nilalawakan namin. Anyway, dalawang, uh, meron pa naman kaming ibang klase ng uh, assistance or intervention para sa kanila, yung pagkakaloob ng livelihood project at saka yung mga nangangailangan ng karagdagang uh, upskilling or retraining para makatugon dun sa mga trabaho na available po dito sa ating bansa.
Apo. Apo. Sec, uh, pwede po bang maka, makapagbigay ng mungkahi? If ever po na hindi po weekend ang uh, pagsasagawa ninyo ng job fair, pwede po bang ga- Da dalhin ng DOLE sa malalapit na lugar doon sa mga mga apektado ng uh, kawalan ng operasyon ng POGO, yung uh, jobs fair. Gawa ng, kung sila po'y wala ng trabaho, baka ang problema nila it's either schedule o kaya pamasahe. Sec?
Ah, yes, actually yung job fair natin na ginawa doon sa isang mall dyan sa may uh, Manila Bay, Parañaque, napakalapit po noon sa mga kumpanya kung saan sila nagtatrabaho at nagpapasalamat nga kami, John, na mayroon pong mga employers na pinayagan ang kanilang mga empleyado na lumahok.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So dadagdagan po namin yung uh, koordinasyon at uh, pakikipag-usap sa mga employers na huwag namang hintayin na dumating na yung buwan ng Disyembre uh, bago pa magkukumahog na pahintulutan ng kanilang manggagawa.
Mm-hmm.
Uh, pero alam, alam naman po namin, siyempre, meron din silang mga uh, dapat na gawing responsibilidad. Uh, pero yun nga, uh, gagawin namin din yan na karagdagan yung na nabanggit mo dahil ang uh, konsentrasyon ng atin pong mga I G Ls dito sa National Capital Region ay nandyan po sa area ng Pasay, Parañaque.
Opo. Mm-hmm.
So, dyan nga po namin uling uh, gagawin yung uh, binabalangkas na panibagong job fair sa darating na buwan. At uh, tama ka, kung uh, malapit siguro, mas uh, walang dahilan na hindi sila magkaroon ng interes na lumahok at tignan kung anong opportunities.
Opo.
Kasi bahagi naman ng uh, ating pong uh, pagkakaloob ng uh, ganitong klaseng serbisyo, eh yun din pong uh, koordinasyon ng Department of Migrant Workers kasi batid natin, marami tayong mga kababayan na hanggang ngayon ay nagnanais pa rin na uh, makapagtrabaho sa ibang bansa.
Opo. Mm-hmm.
So maraming salamat, uh, John, doon sa sinabi mo at uh, yan ay lalo po natin patitibayin at palalakasin para talaga maging kombinyente sa atin pong mga job seekers.
Opo. Opo. Ah, maraming salamat din po sa pakikinig, uh, Secretary Laguesma. Hindi naman po ba pag-abuso kung, kung uh, medyo ilapit-lapit pa natin sa Bamban at saka sa Porac yung jobs fair, Sec? <laughs>
<laughs> Actually, John, John, actually, halos buwan-buwan may job fair po tayo.
Para walking distance na lang.
Ito nga lang uh, isinasagawa natin ngayon, nakatuon doon po sa mga maapektuhan. Inuuna po natin uh, yung mga nasa <laughs> Porac at Bamban kasi dapat hindi na nag-ooperate yan, matagal na eh. Kasi mga illegal, mga illegal yan eh.
Oo nga po. Opo.
Pero may punto ka rin na hindi naman natin pwedeng ipagkait ang serbisyo ng pamahalaan at yan naman po ang tagubilin ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tulungan yung mahigit nangangailangan at uh, ilapit ang serbisyo.
Opo.
Kaya siya nga
Op. Sec? Sec? Nako. Ah, babalikan natin ha, nawawala si Sec. Ah, inay, pasuyo naman si Sec. Kasi marami pa tayong katanungan eh. Ah, okay na? Sec?
Ay, hello John, nawala ba?
Apo, nawala. Medyo nawala po kayo.
Hello?
Anyway, mali...
Hindi, kasi mobile, mobile kasi ako, pero oh, sasabihin ko lang, kahit na yung mga Filipino workers natin na ika nga ay nagtrabaho doon sa mga illegal na gawain na hindi naman puro siguro nila alam na illegal yon ang operasyon ng kanilang kumpanya, eh pagkakalooban din po ng serbisyo uh, ng uh, Department of Labor and Employment.
Apo. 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 Sec, uh, kalahati na po ang Oktubre. Ang uh, sabi po ng Pangulo, dapat uh, at the end of December, at the end of this year, totally wala nang nag-ooperate na legal o illegal na POGO. Kamusta na po ang inyong mga ginagawang hakbang para tuluyang maipasara itong mga ito?
Well, uh, unang-una, ayun nga, yung uh, koordinasyon at uh, pagbibigay ng impormasyon sa mga operators o employers po na nandyan po sa industriya na yan o sa aktibidad na yan, yung I G Ls. At uh, ayun pong uh, isa pang ginagawa, hindi na po nagkakaloob ng Alien Employment Permit ang atin pong uh, regional offices para po doon sa mga involved sa ganyang klase po ng uh, business undertaking.
Mm.
At uh, kalawa, yun pong uh, patuloy na pakikipag-ugnayan po sa atin pong uh, Bureau of Immigration, sa atin pong PAGCOR, kasi yung pong uh, efforts na ginagawa ng DOLE ay dapat po magkaroon ng uh, convergence sa ginagawa din po ng ating uh, B I at ng atin pong uh, uh, PAGCOR para na sa ganun po mag maging seamless naman po, maging smooth ang transition ng mga manggagawang maapektuhan po ng closure ng mga I G Ls.
Apo. Mm-hmm. Mm-hmm. Apo. Apo. Ah, sa katotohanan, Secretary Laguesma, kaya po ba hindi?
Ang alin po?
Yung pong uh, sinasabing deadline ng January, ng December, kaya po ba?
Ang sa amin po, ang aming hong uh, focus ay yung pong mga serbisyo ng Department of Labor and Employment na tiyakin na yung pong mga serbisyo na dapat ay pagkaloob sa atin pong pwedeng mapinsala, potensyal na maapektuhan ito pong uh, closure, ay uh, makikita po namin na nakapagkaloob ng tulong ang Department of Labor and Employment.
Mm-hmm. Apo. Apo. Alright. Nasa inyo pong pagkakataon, na Secretary Laguesma, baka may karagdagan pa po kayong pa mensahe sa ating mong pang, mga kababayan. Go ahead, sir.
John, una, uulitin ko pasasalamat uh, sa inyo pong uh, programa, sa pagbibigay ng pagkakataon. Siguro po, pagbibigay din po kami sa inyo ng karagdagang impormasyon pag na-firm up na po namin yung eksaktong lugar at uh, petsa noon pong uh, gagawin na pangalawang job fair para po sa ating mga I G L workers.
Apo.
At uh, sana po ay uh, makatulong ng malaki ang pagpapalaganap po ng impormasyon ng uh, maabot po natin yung mga kababayan natin, mga manggagawa sa I G L.
Apo.
Sa uh,
Alright. Mananatili pong bukas sa programa at himpilang ito, Secretary Laguesma, sa update mula sa inyong side.
Magandang umaga po.
Maraming maraming salamat po. Good morning, good luck. God bless, Secretary.
Maraming salamat din, John, at mabuhay po ang inyong programa.
Apo. Alright. Yan po, mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang eh, ever, huwag na natin banggitin yung, kasi pag sinabi kong ever, brand ng ano yun eh, no? Baka, ma, baka masingil pa ako. Yung lagi pong handa sa mga kasagutan sa bawat tanong. Labor Secretary Bienvenido Laguesma po yan, mga kabalitaktakan, kabalitaan.